Good morning guys. Good morning sa ating lahat. Good morning mga idol. Ito guys, ating ginagawa natin ngayon at ang atong gibuhian ang mga kanding guys para mabusog. At ang title sa atong tips ngayon guys, paano mabubusog ang kambing sa ating mga pastulan. Ito mga kambing. Ito yung aking malaking pastulan guys, napakalaki. At ito mga kambing ko guys, sa paligid kumakain. Ito yung mga tali nila guys, oh. Apat. Ito yung pinakamatanda kong kambing, si Nini. Mataas na yung sungay. At ito ang ating isang barako na nagpalalahi ng ating mga alagang kambing, si Manuel. Manuel! Magsi hi hello ka sa ating mga madlang viewers sa YouTube. Ito si Manuel, oh, walang sungay. Ito daw yung mga lahi ni Manuel. Ito isa, oh. Ito pinapangalanan ko yung mga kambing. Ito si Monina. Si Monina yung pangalan niyan. Kikain natin Monina, oh. So si Cordapia, buntis din si Cordapia. Ito yung bitay na yung ano niya. Nagbibitay na yung pationg si Cordapia, parang na ano sa ginaw. Ang atong nga buhaton guys, kung gusto ta mabusog ang atong kanding, aron sila mo tambok o mo himsog, ato lang ni siyang buhian dinhi sa atong dako nga pastulan. Ito ni mga sagbot, daghan nagsagbot ang atong mga pastulan guys. Tungod kay nagsige nag-ulan, ting-ulan na karon. Panahon na. Ingon na ni kadako ang atong lugwaynan sa atong mga kanding guys. Oh. Daghan nagsagbot, green green pa og kolor. Itong mga kanding na to dito nangaon. Naputay kanding diri nga bagong nanganak. Sa unahan oh, ha. Si jarang usa. Ang mga kanding guys, aron ganahan din sila mukaon.
Silang buhian aron mabusog. Muna yung sikreto na guys para mahimsog og dali rang mudagko ang atong mga kanding. Oh, gawas na uban oh. Ano? Ikan na sila dito sa ngitngit. Oh. Tanaw na si Manuel oh. Oh, ito. Kumakain na ng ano? Kain ng bagon. Ito. Mo ni anak ni Ikay, na si Ikay may tali na pisi. Lubid. Ito, wala ding sungay. Manang-mana sa kanyang ama, si Manuel. Oh. Ito naman si Loren. Si Loren yung pangalan niya. Manghoda ni Ikay. At ito naman si Cordapia ay anak ni ano yan. Anak to yung isa, si yung matanda na, si Nini. Oh. Tingnan nyo ang aking mga alaga guys. Oh. Oh, kumakain ng bagon. Bagon yung kinakain ni Ikay. At ito naman si Cordapia. Ay, kumakain na sila ng mga damo na sasarapan din sila. Oh, lumalabas na si Terso. Yung si Terso ay isa sa lahi ni Manuel. Wala ding sungay. Ito, ay, kumakain na si Terso. At itong si Manuel ay palaging ngumunguya. Oh, tingnan nyo guys, oh. Kain na si Ikay ng bagon. Ating haplusin yung ano guys. Hilain natin yung bagon para makaabot si Manuel. Tingnan natin si Manuel kumakain ba ng bagon. Manuel. Ah? Oh, si Ikay. Parang ayaw ni Manuel kumakain. Tingnan yung mga alaga ko guys, oh. Napaka maamo ni Manuel. Gusto niyang maglalaro-laro kami. Gusto kang maglaro tayo, Manuel? Wala man akong sungay, Manuel. Ikaw wala ding sungay. Oh, tingnan nyo guys. Oh, Manuel, parang ito yung pinakamalaki kong barako. Oh, 2 taon pa lang ito. Oh, grabe sila kumakain na ng ano. Kumakain sila ng...
Eh, ay, wag mo akong sungayin, Manuel.
Ah, sana tumitindig na yung kambing para makaabot ng bagon. Uy. Kaya kit-kit ka ng mga kanding, oh. Napakasimple lang yung pagkain ng mga kambing guys. Mga damo. Wala kaming pinakain dito. Ito yung pinakain natin guys, oh. Damo. Bagon. Bagon yung pangalan dito. Ito yung mga kambing ko guys. Lumalabas na. Papunta sila doon sa ano. Ito na sila oh. Parang napila yung isa kong kambing. Oh. Ito. Ito si Manuel. Ah, takbo Manuel, takbo. Habulin mo yung mga kasama mo. Sana kayo guys ay na si Hans aking mga alagang mga kambing. Ang ating tips ngayon guys, paano mabubusog ang mga kambing at malulusog na rin ang pangakatawan. Malulusog sila guys sa pagkawala. Oh, ito yung aking legendary na isang kambing, yung matanda na oh. Parang siya mailap siya. Ito si Megan ay papunta sa malayo, damuhan. Oh, ito yung pastula natin guys. Napakalaki. Napakalaki ng ating pastulan. Ito, may mga maganda pang view dito sa itaas. Ito. Pila yung isa kambing natin. At maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa ating YouTube channel. Ito si Broner Mix Vlog. Thank you very much for watching.